Dumating ka na din ba sa point ng buhay mo na hindi mo na alam yung gagawin mo at uunahin mo dahil sa sobrang daming challenges and problem na dumadating sa'yo? Kung nararanasan mo yan, para sa'yo yung video na to. Sa video na to, madidiscover mo kung papaano mo ma-turn yung difficulties na nararanasan mo ngayon into opportunity. Sabi sa libro ni Tony Harv Eker, yung author ng Secret of the Millionaire Mind, sabi niya, rich people focus on opportunities. Poor people focus on obstacles. Ngayon, papaano mo masosolve at malalagpasan yung nararanasan mo ngayon na difficulties? Number one, we need to change our focus. Paano? Control your reaction, then respond accurately. Minsan, may napanood akong episode sa T V. Yung episode na yon ay tungkol sa mag-asawang naging milyonaryo sa pagbebenta ng ice candy. At nagsimula lang yung negosyo nila sa twenty pesos. Yes, tama yung narinig mo. twenty pesos lang sila nag-start. Tulad ng karamihan, madami din silang pangamba at takot na naramdaman. Unang-una na dito yung kanilang mga anak. Ano yung ipapakain nila? Paano yung pag-aaral nila? At marami pang iba. At dumating din sa puntong sa uling na lang sila nagluluto. That time, hindi na nila alam yung gagawin nila. Pero, imbis na magpatalo sila sa takot, gumawa sila ng paraan. Yung twenty pesos na natitira sa coin purse nila, ibinili nila ito ng plastic ng yelo at gumawa sila ng yelo at ibinenta. At yung twenty pesos, naging three hundred pesos. At yung three hundred pesos na yon, yun yung ipinambili nila ng mga sangkap sa produkto nilang ice candy. Nag-umpisa sa mga kapitbahay nila yung kanilang unang benta. Sumunod, inalok nila yung nagbebenta ng isda. Pagkatapos niyang magbenta, ay pwede siyang magbenta ng ice candy nila. Inalok din nila yung mga sari-sari store para kung ano lang yung mabenta, yun lang yung babayaran ng mga sari-sari store. In short, pina-consignment nila yung produkto nila. Hanggang sa nakapaglagay na din sila sa mga schools, ng mga freezer. At nung una, kumikita lang sila ng five hundred sa loob ng isang araw. O sa isang buwan, fifteen thousand pesos. Pero nung napalago nila yung business nila, dumating sa point na kumikita na sila ng fifteen thousand sa isang araw. Or kumita sila ng four hundred fifty thousand sa loob ng isang buwan. Alam mo, napangiti talaga ako sa episode na yon. Kasi hindi sila nag-focus na baka malugi sila, hindi mag-click yung idea nila, or hindi magtagumpay yung sisimulan nila. Mas nag-focus sila sa reward na pwede nilang makuha kapag nagpatuloy sila sa ginagawa nila. Naiintindihan kasi nila na parte lang talaga ng tagumpay yung failure, yung rejection, yung frustrations, at yung takot.
Kailangan lang magpatuloy ka hanggang sa madiscover na nila at ma-unlock nila yung tatlong sikreto sa pagiging successful. At ito yung tatlo na yon. At yung number one na yon, yung pagkakaroon ng magandang information. Malalaman mo dito yung mga gusto or ayaw or yung pwede at hindi mo pwedeng gawin. In short, magkakaroon ka ng pagkakamali, ng rejection, ng frustrations, depression, fear sa stage na to. And that's the opportunity, yung pagkakaroon ng information. Yung pangalawa, yung grow. Dito sa stage na to, dito ka madidevelop. Lahat ng mga pagkakamali mo nung una ay dito mo posibleng magawa at maitama at maiayos hanggang sa maperpekto mo ito. And pangatlo, yung edge. Dito sa stage na to ay may sapat ka ng kaalaman para gawin at maiwasan yung mga dapat mong iwasan sa nasimulan mo. Dahil mas alam mo na ngayon kung ano yung mga dapat mong gawin na hindi inaksyonan ng iba. Kumbaga, lamang ang may alam. Now, ang question is, gusto mo din bang maging successful katulad nila? Dapat alam mo na i-turn yung difficulties na nararanasan mo ngayon into opportunities na tulad sa ginawa ng mag-asawa. And by the way, meron pala akong binubuo ngayon na online community or private community na kung saan dito ko ituturo sa iyo lahat para magkaroon ka ng information, magkaroon ka ng edge, at mag-grow ka para malaman mo kung okay ba na pasukin yung online business. So ilalagay ko yung link sa baba or sa taas or sa comment box, yung link papunta sa private group na yon para maturuan kita ng maayos at posibleng kumita ka rin sa business na ginagawa natin. So once again, this is Angelo Natividad. See you sa next video and see you sa community. God bless and bye-bye.